Marimar. Ito yung sunod, mga kababayan. Ito yung sunod. Ma'am Jana Calonia, hello po. Ito yung sunod kay Joel Villanueva. Nako po. Ano po ba ang nangyari na naman, Ken, kay Joel Villanueva? Eh, ito na naman po, mga kababayan, ang nangyari kay <laughs> Joel Villanueva. Sabi niya, eh di wow daw. Pakinggan ninyo ha, mga kababayan.
Muling dumistansya si Senator Joel Villanueva sa issue ng flood control scandal. Sa 47th anniversary celebration ng Jesus
Biruin nyo. Biruin nyo, mga kababayan, si Joel Villanueva. Ha? Kita nyo si Joel Villanueva? Kaharap na niya yung simbahan. Ha? Kaharap na niya ang miyembro ng JIL, Joel Islay. Diba? Magsisinungaling pa rin. Kita niya, Joel Villanueva, siya daw ang unang nag-expose ng flood control anomalous. Eh, pero wala akong narinig. Pangalawa, sabi niya, wala daw siyang flood control project. So ano yung sinasabi ni Bryce Hernandez? Ano yung sinasabi ni Henry Alcantara? Kwento? Kung hindi totoo yung sinasabi nila, eh di sana kinasuhan mo sila. Oh, continue.
Jesus is Lord Church, iginiit ng senador na set up lang ang mga akusasyon laban sa kanya.
Oh, tangina Set up lang daw.
Nagbabalik si Dexter Ganibe ng Abante.
Kasi may nasagasaang sindikato, ganun ba yon?
Hindi pinalagpas ni Senador Joel Villanueva ang pagkakataon sa anniversary celebration ng Jesus is Lord Church nitong weekend.
Kita nyo mga kababayan, dapat ito anibersaryo ng JIL, ang pag-usapan nyo dyan about sa Panginoon, about sa buhay, kung paano ka pinalakas ng Panginoon, tinulungan ng Panginoon, paano ka binago ang buhay mo ng Panginoon. Hindi yung ang sasabihin mo dyan, pamulitika! Diyos ko, nakakahiya, walang respeto sa relihiyon.
Para linisin ang pangalan sa mga kontrobersiya ng flood control projects.
Sino ba ang unang nag-expose ng flood control?
Si PBBM, sino ba ang unang nag-expose? Ikaw? Tigilan mo nga kami, Joel.
Sino ba ang unang nagsabi that there is 1.44 billion pesos a day budget of the government sa flood control?
Nang aangkin na, nagsisinungaling pa.
Tapos ngayon, kasali ka daw? Eh di wow!
Sabi ng senador, kaya niyang tignan sa mata mga miyembro ng JIL at sabihin hindi siya sangkot sa anumang flood control project.
Kaya ko pong tignan ang bawat isa sa inyo dito, mga kapwa ko JIL! Mata sa mata!
Joel Islay. Oh.
Wala tayong flood control!
Hindi tayo sangkot sa katiwalian!
Wala tayong flood control, hindi tayo sangkot sa katiwalian, pero tumanggap ka ng kickback. Wala kang flood control, flood control, pero tumanggap ka ng kickback. Wala kang flood control, wala kang project. Ang problema lang kasi dyan, tumatanggap ka ng kickback. At may patunay po yan.
Sa mga magkakasunod na pagdinig ng Senado at Kamara noong nakalipas na buwan, idinawit ng mga dating opisyal ng DPWH si TESDA man.
Oh, ano yan?
Tulad nga po ng sinabi ni D.E. Henry noon, kung laging pag nagpa-follow up si Sen. Joel, totoo naman po na ang nire-request niya is mga multipurpose building. Pero that time na hindi kayang ibigay yung amount na hinihingi ni Senator Joel, ang kaya lang ni Secretary Manny Bonoan po noong time na yun is 600. So, hindi maaabot yung target na almost 1
Kita mo? Kita mo, Joel Villanueva, sabi mismo ng mga testigo, gusto mo 900 million, mahigit 1 billion ang hinihingi mo. Hindi kaya ng mga district engineer. 600 lang ang kaya, pero namimilit ka. Paano mo yan ipaliwanag? Diyos ko. Ngayon, pag may ipakitang resibo si Alcantara dyan na tumanggap ka, good luck talaga sa'yo. 'Di ba? Alam mo, Joel, sa totoo lang, hindi na kita tawaging senador. Walang kwenta tawaging senador, tas magnanakaw. 'Di ba? Alam mo, sa totoo lang, sa husgado ka magpaliwanag. Huwag sa harapan ng miyembro mo, binabastos mo ang relihiyon ninyo. 'Di ba? Sa totoo lang, kung mapatunayan ni Henry Alcantara na may mga resibo at ebidensya na inabot niya sa'yo yung mahigit 900 million na kickback na yan. Putang ina, laki oh. 900 million ah. Mahigit 1 billion. Kadlaming pera yun, putang ina. Itong lamesang kinaharap ko ngayon. Isang ganito kalaki. Ah? Alam niyo ang isang bilyon? Dalawa, isang dipa ko. Isang dipa yan. Tapos hanggang dibdib ko kung nakatayo mula lupa. 4 feet at isang dipa ang lapad niyan ng isang bilyon na tagwa 1,000 na pera. Isang bilyon, 1,000 kada, 100,000 kada bundle na 100,000 Diyos ko. Kalaki ng 1 bilyon, Joel. Ito pa, sunod.
1 billion na mahigit. Naisipan po ni D. Henry na i-convert sa flood control yung 600 million na which is kinuhanan po ng 25% yung mga contractor para ang maging total is 150 million.
Inamin din nina Engineer Henry Alcantara at JP Mendoza na kabuang 150 million pesos na kickback ang kanilang ibinigay sa senador mula sa mga hiniling niyang proyektong multipurpose buildings.
150 million ang kickback na kuha mo, Joel. Eh di wow. Di ba? Kita mo yan. Gusto mo 900 million. Kinat, cut, cut, cut. Hanggang sa bumuo ng 150 million ibinigay sa'yo yung porsyento mo. Kalaki-laki niyan, Joel. Si Chiz Escudero, merong 160 million galing kay Bernardo. Ikaw naman galing kay Alcantara. Naku, Joel, wag ka sa harapan ng miyembro ng relihiyon niyong JIL magpaliwanag. Kasi kahit magpaliwanag ka dyan sa 1 bilyong Pilipino na nanonood dyan or 120 million Pilipino, husgado pa rin. 'Di ba? Husgado pa rin. Doon ka pa rin magpapaliwanag. Hindi sa miyembro ng relihiyon ninyo. Binabastos. Nako, sa totoo lang, mga kababayan.
Pero aminado silang ang iba rito ay mula sa flood control projects na hindi na nila pinagbigay alam sa senador.
Thank you.
Matatandaan ding may inilabas na mga larawan ng opisina ni Senador Villanueva na sakay siya ng bangka kasama sina Alcantara at ilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Bulacan para sa isang opisyal na aktibidad.
Patunay.
Itinanggi nito ang ulat na boat buddies sila ni Alcantara. Ayon sa record ng DPWH Bulacan, ito ay pag-inspeksyon ng senador at LGU official sa flood control project na Lolomboy Pumping Station 3 sa Bocaue River sa Bulacan noong November 24, 2021. Nasa record din ng DPWH, kasama ang proyektong ininspeksyon nina Senador Joel sa 292 million pesos na flood control project sa Bocaue, na ayon kay Alcantara ay mula sa budget ni Senador Villanueva.
Kita nyo yan? Oh, galing. Kay Alcantara, binigay kay Villanueva. Alam mo, sa totoo lang, Joel Villanueva, hindi mo kailangan magpaliwanag dyan sa harapan ng miyembro ng simbahan ninyo. Sa husgado ka magpaliwanag. Para ka lang si Chavit eh. Plunder ka, eh. Bigay ako pera, hingi ng hingi pera, binenta sa akin yung hotel niya. Hindi ko binili, kaya nagalit sa akin, pinailan ako ng kaso nitong attorney na to ng plunder.
Puro, bakit kayo sa social media magpapaliwanag, hindi sa husgado? Ang kaso ninyo nasa husgado, wala sa Facebook, wala sa YouTube, 'di ba? Diyos mio Marimar, Sir Emmanuel Bunga, mega love shout out po. Oh, so yun lamang po ha, mga kababayan, yung ating reaksyones ngayong araw na ito, no? At sa mga oras na ito ng alauna ng hapon. Mamaya may live po tayo ulit, no, mga kababayan. So maraming maraming salamat, mga kababayan. No, hindi ko po masyadong habaan yung ating live. Na, mamaya may live po tayo ulit gabi. Siguro mga alas 8, alas 7 ng gabi. So maraming salamat po mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi. Paalala ko lang po, sa korte po kayo magpaliwanag. Huwag po sa YouTube, sa Facebook, <laughs> or kahit saan. Maraming salamat po sa inyong lahat.